Hello mga mi! So welcome na naman nga sa another mini vlog ko mga mi. So kamusta naman kayo mga mi? Kamusta naman yung mga buhay-buhay natin dyan mga mi? Kaya pa ba natin? <laughs> Char! Kami kasi ngayon mga mi, parang gusto namin mag-ulam ng ramen tsaka itlog, hotdog, tsaka tuyo mga mi. O diba, kompleto ako ng pang breakfast pero panggabihan na namin yan mga mi. Wala lang mga mi kasi nakakamiss lang talaga kasi yung gantong ulam. Mas masarap pa nga yung mga gantong ulam mga mi kaysa sa mga mamahaling mga ulam, yung mga karne-karne mga mi. Sa mahal mga bilihin ngayon mga mi, so ganto lang muna tayo for today's video. Nauna ko na nga lutuin dyan mga mi yung hotdog mga mi. Tapos sunod ko na naman tong itlog mga mi. So pangatlong itlog ko ngang naluto dyan mga mi, parang alam mo hindi siya okay. Talagang mahahalata mo na bugok talaga siya mga mi. Ayun na nga muna nga mi, tinanggal ko muna at nilinis ko na nga yung kawali ko mga mi. Tapos nagluto ulit ako ng panibagong itlog mga mi. Sayang nga lang kasi mga mi, talagang ay nako, natapon tuloy siya. Tapos sunod naman nagprito naman ako ng tuyo dyan mga mi. Ang dami ng tuyo na binili dyan ni Josawa mga mi. Akala mo naman dami kakain na tuyo. Dadalawa lang naman kami mga mi. At dahil kasi na-miss niya yung tuyo mga mi, kaya ayan dinamihan niya ng pagbili ng tuyo mga mi. Nakakamiss nga din mga mi yung alam nyo yun, yung daing na pusit mga mi. Talagang alam nyo, ang sarap talaga nun mga mi kapag halimbawa talagang ang lutong ng prito mo nun, ang napakasarap talaga. Tapos sasawsaw mo sa suka na may bawang, ang sarap talaga nun mga mi. O diba mga mi, hindi naman halata dyan na talagang namimiss ko yung mga ganun pang ulam. Tapos sunod na nga dyan mga mi, ay nagluto naman ako nitong ramen. Sarap nga siyang i-partner dito sa itlog tapos dyan sa tuyo mga mi. Talagang breakfast ang peg namin ngayon mga mi. Pero talagang ulam namin yung panggabihan mga mi. Ayan na nga mga mi, luto na nga yung ramen mga mi. Ang sarap niya, nilagyan ko ng dalawang itlog mga mi. Try nyo din to mga mi, ang sarap ng ganitong ramen, Korean ramen mga mi. So kakain muna kami mga mi. Ayan, kain tayo. So tatakamin ko muna kayo sa tuyo naming ulam. Mas nag-enjoy pa nga kami sa mga ganitong pagkain mga mi. Yung simpleng-simple lang talaga mga mi. At yan na nga mga mi, napadami na nga ang kain ko dyan na naman mga mi. Lalong-lalo na yung tuyo mga mi, sasawsaw mo talaga sa suka. Ang sarap talaga mga mi. Makain tayo mga mi. So yun lang nga muna mga mi for today's mini vlog mga mi. At i-enjoyin ko muna tong pagkain ko mga mi para hindi nyo makita yung kadami kong pagkain. <laughs> Charot lang! Good night mga mi!